Uh, during my uh, proclamation speech as a re-elected senator, I said that with all uh, sincerity, we will continue to push for uh, pro-poor programs and laws, especially on uh, health. Health is wealth. Ang kalusugan po'y katumbas yan ng buhay ng bawat Pilipino. We must work together to bring quality medical uh, services closer to our people, particularly the poor and indigent uh, patients. Ang kalusugan po ay napakahalaga. At uh, mahirap pong maging mahirap, mahirap magkasakit. Ilapit po natin ang serbisyo medikal sa ating mga kababayang Pilipino. Sa mga nakaraang pagdinig, naging puspusan ang komiting ito. In fact, fourteenth hearing na po ito kasama yung H E A and about uh, PhilHealth. Naputol lang po ito ng panahon ng campaign period due to availability ng ating mga resource uh, persons. At uh, tuloy-tuloy ang, ang komiting ito sa pagsusuri ng mga programa at serbisyong pangkalusugan ng gobyerno. As promised, we will continue and we and we continue this hearing in pursuit of our goal to make uh, health services more responsive, efficient, and truly accessible to the Filipino people. As part of the oversight function of this committee, patuloy nating babantayan ang uh, PhilHealth upang masiguro na matutupad ang kanilang ipinangako sa ating mga kababayan. In fact, during budget deliberation, budget hearing, and before we approve, uh, nag, uh, pumirma po sila ng commitment along with the D O H sa kanilang mga uh, pinangakong reforma. Ay yung mga pulisiyang napakatagal na na dapat uh, baguhin ay kanilang ipinangako na gagawin po nila at ngayong taong ito at tuloy-tuloy po yan. At yan po ay patuloy nating uh, babantayan. With the recent uh, oral arguments held by the Supreme Court on the PhilHealth Fund transfer, several observations uh, noted by the justices were these very same issues we uncovered in our hearings before the Supreme Court uh, proceedings. Yun po yung pinag-usapan natin dito. In fact, paulit-ulit nating tinalakay yan dito at yun rin po yung napag-usapan doon sa Supreme Court. Salamat sa Supreme Court at uh, nabigyan po ito ng uh, pagtugon. Uh, ito pong uh, excess funds uh, na inyong tinigil muna. Uh, matagal ko na pong sinasabi kung ginastos nyo ng PhilHealth ang pondo ninyo noon para sa mga pasyente, wala sana kayong uh, sobrang pondo na ibinalik sa National Treasury. Kung ginamit nyo po ang pondo to expand benefit packages and if increase case rates, ilang pasyente na po ang nasalbar, ilang buhay po ang inyong nasalbar dito sa mga pondong ito. So oral arguments, one of the good justices manifested that PhilHealth only covered fifty percent of his almost seven million hospital bill. That is less than one percent lang po ang sinagot ng PhilHealth. Another justice pointed out that PhilHealth has prioritized investments over program benefits and reminded that funds appropriated for PhilHealth should be exclusively used for PhilHealth purposes. One justice, uh, justice suggested to overhaul PhilHealth for its uh, failure to comply with the law involving the use of its project. Matagal ko na rin pong, uh, uh, ito, let me repeat. One justice suggested to overhaul PhilHealth for its failure to comply with the law involving the use of its budget. At matagal ko na po itong paulit-ulit na sinabi, ang PhilHealth po para sa health yan. Hindi po negosyo ang PhilHealth na papalaguin nyo po. Eh, insurance po ang PhilHealth na meron pong masasandalan ang Pilipino tuwing tayo'y nagkakasakit. Marami po mga kababayan natin takot magpa-hospital, takot magpa-check uh, up dahil uh, sa kahirapan. Yung iba po hindi nila alam na miyembro sila ng PhilHealth. Sa totoo lang, sa ngayon, twenty-eight uh, billion lang, uh, twenty-eight million out of one hundred fifteen million Filipinos ay nakapagrehistro sa konsulta program ng PhilHealth. That is less than one-fourth pa rin po. At maraming Pilipino ang hindi alam na miyembro sila ng PhilHealth. Kaya nakikiusap po ako sa PhilHealth at kasama na po dito itong uh, Senate uh, Bill uh, two nine eight three, which uh, mandates sa uh, PhilHealth to issue proof of uh, identification to its members. Kayo na pong bahala, PhilHealth, kung gawin yung uh, i-tie up nyo with the national I D, okay lang sa akin, or you may issue uh, an I D na mura lang po, hindi kailangan mahal. I-laminate nyo lang. Ang importante, meron pong ipapakita yung pasyente sa ospital na proof na miyembro sila ng PhilHealth para hindi sila matakot magpa-check up. Matagal na natin ito isinusulong. Tingnan nyo po, may mga may buntis po sa Cavite, sa Cebu, mga anak, ayaw magpa-hospital dahil sa kahirapan. Namatay po yung mag-ina. Kung alam lang nila na tutulungan sila ng PhilHealth sa pagpapa-hospital, hindi po sana nangyari yon. Uh, I share the same sentiments of our justices. In fact, meron pong provincial health officer ng Camarines Norte na admit siya, four million ang sinagot ng PhilHealth, twenty-seven thousand. Na-admit siya muli, another six million ang sinagot ng PhilHealth, twenty-nine thousand, a total of fifty-seven thousand, that is less than one percent. Eh since tinaasan nyo na po ng uh, uh, fifty percent ang inyong case rates, magkano lang po yun? twenty-eight thousand, a total of uh, eighty-five to eighty-six thousand out of ten million. Less than one percent pa rin po. Kulang pa rin po. So wala pong dahilan na ibalik nyo po ang inyong pondo sa National Treasury habang uh, nag, uh, naghihirap pa yung mga kababayan natin. Gamitin nyo po to expand your benefit packages. Ang dami pong sakit.
I share the same sentiments of our justices. Paulit-ulit na nating sinabi yan dito sa nakaraang uh, hearings. Sa isang, sa isang interview, sinabi po ni PhilHealth President uh, Doctor Edwin Mercado na hindi talaga kayang sagutin ng PhilHealth ang buong hospital bill ng pasyente. Uh, totoo naman po, aminado po ang ating uh, uh, presidente na kulang talaga, hindi kayang sagutin. Eh, kung hindi nyo kayang sagutin, eh bakit nyo binalik yung uh, inyong tinatawag na excess funds? Hindi excess funds yun. Magagamit yun sa mga pasyente. Uh, nagkataon lang po na uh, during the time of uh, uh, former uh, President uh, Emmanuel uh, Ledesma po po yun. Si puro promise rin po yun dito. Uh, nakakalungkot po habang naghihingalo yung mga pasyente, naghihirap yung mga pasyente, sobra-sobra yung pondo ninyo, binalik pa sa National Treasury. Marami pong paggagamitan. Maraming buhay po masisave. Since PhilHealth has excess funds in billions of pesos, we continue to fight for the passage of Senate Bill two six two zero, which seeks to reduce premium contributions. Andito po yung ating uh, author at uh, principal sponsor, si Senator J B mamaya. Uh, simple lang po ito. Ako po'y patuloy natin isusulong. Sana po'y maging batas po ito. Sana po wag kayong kumontra dito. I think kumukontra po ang mga finance manager natin na wag po bawasan yung uh, premium contribution. Eh dapat pong bawasan kung kahit magkano, bawasan niyo po ang contrib- premium contribution. Hindi po maintindihan ng mga kababayan natin. Eh sino, sinuli niyo nga yung pondo sa National Treasury. Ibig sabihin, sobra yung pondo ninyo. Sabi niyo, sobra yung pondo niyo. Pero sa totoo, hindi sobra ang pondo ninyo dahil marami pang matutulungan ng mga hospital. Kung taasan niyo po ang benepisyo ninyo, dagdagan niyo yung mga benepisyo ng mga kababayan natin, hindi magmamakaawa yung mga pasyente. Hindi yan maghihirap, magmamakaawa, hingi ng tulong sa mga politiko. Dapat PhilHealth na niyan. Ang layo pa natin sa full implementation ng Universal Healthcare Law. Sa totoo lang po, tama yung sinasabi ng mga ibang uh, nagko-comment dyan, ang layo pa natin sa full implementation ng Universal Healthcare Law. Buti na lang may Malasakit Center na meron silang matatakbuhan kahit papano mababawasan yung problema nila sa pagpapa-hospital. Totoo naman po yun. Kung malaki po ang benepisyo ng PhilHealth, kung ibinalik nyo po ang pondo ng uh, PhilHealth sa mga kababayan natin, mas mababawasan po ang kalbaryo ng mga pasyente, lalong-lalo na po yung mga mahihirap nating uh, kababayan. Buti na lang po, naisipan natin noon na Itong Malasakit uh, Center. Sa totoo lang, even before I became a senator, alam nyo bakit? Na, bakit ko naisipan niya noon, noong twenty eighteen, twenty seventeen? Marami po, galing po kami sa lokal, gal-, galing kami sa baba, alam namin yung problema sa baba. Halimbawa po, may pasyente, eighty-seven thousand yung hospital billing nila. Lunes, lalapit yan ng City Hall o ng provincial, uh, capital. Hihingi po ng tulong. Bibigyan ng twenty thousand ng mayor. So, may balanse pa siyang sixty-seven thousand. Martes po, pupunta yan ng P C S O, madaling araw, alas singko, hihingi ng tulong, bibigyan ng limang libo ng P C S O. Miyerkules po, pupunta yan ng D O H, bibigyan po ng tulong, sampung libo, nakaipon na siya ng thirty-five thousand. Pupunta yan ng D S W D, magmamakaawa pa para humingi ng tulong. Bibigyan ng limang libo, nakaipon siya ng forty mil. Finally, ang PhilHealth, babawasan, magkano? limang libo? forty-five thousand. May balanse pa yan, forty-two thousand. Isasangla yung karabaw, ibebenta yung refrigerator para lang po makalabas ng ospital. Totoo po yan sa amin, sa probinsya. Eh bakit magmamakaawa ang Pilipino? Eh pera ng Pilipino yan. Pera natin yan, pera ninyo yan. Dapat po mapakinabangan yan at wala pong pinipili. Kaya naisipan natin ito noong twenty eighteen sa Cebu. Sinubukan natin sa Vicente Sotto. Inilagay natin sa isang kwarto ng ospital yung PhilHealth, P C S O, D O H, D S W D para tumulong po sa mga pasyente. At walang dapat piliin. Karapatan po ng Pilipino yan. Karapatan nyo po yan. Lapitan nyo lang po ang Malasakit Center. When I became a senator noong twenty nineteen, isinabatas po natin ito. One-stop shop lang po siya. Napakasimple po na konsepto. Naisipan natin ito para sa mga kababayan natin at dapat walang pinipili ito. Pera nyo po yan, mga kababayan ko. Karapatan nyo po yan. Ang importante lang dito, ang tulong ng mga ahensya, tulong ng PhilHealth, tulong ng P C S O, tu-, tulong ng, uh, D S W D, at tulong ng D O H. Please, itulong nyo po sa mga mahirap. Pera ng Pilipino yan. Hindi nyo yan pera. Balik nyo po sa Pilipino. Hindi natin pera yan. Hindi nyo pera yan. Pera ng Pilipino yan. Karapatan yan. Lalong-lalo na yung mga mahirap. Unfortunately, dito sa nangyari ngayon, marami pong nagmamakaawa pa, humingi ng tulong sa mga M A I F I P program. Kailangan pa nilang lumapit at humingi ng tulong sa mga politiko. Eh, pera naman ng taong bayan yan. Dapat po ibalik sa Pilipino. Napakahalaga po itong tinatalakay natin dito about, uh, PhilHealth. Kasi pag tumaas yung inyong, uh, case rates, inyong coverage, expanded yung benefit packages nyo, mas mababawasan yung problema at hindi na magmamakaawa ang Pilipino.
Ayun, uh, yan po ang nakakalungkot at patuloy kong babantayan po itong PhilHealth uh, sa ngayon at hindi po ako titigil para sa Pilipino. Unfortunately, we received information the Department of Finance does not agree with the reduction of premium rates. Uh, paano niyo po ito ipapaliwanag sa ating mga kar- karaniwang manggagawa? Kaltas po ito sa sweldo natin. Bawat uh, sentimo, bawat piso, napakahalaga po ito. Kaya po, sana isinusulong namin ni Senator J B at mga kasamahan natin na babaan po yung premium contribution. Kaya po tayo merong is- pinasang batas dito. Sana po wag kayong kumontra. Kahit, kahit konti, mabawasan po muna yung uh, premium contribution. Dahil nga, sabi nyo, sobra yung pondo ninyo. Malaking bagay. Kaltas sa pawis natin yan eh. Wala kaming magagawa kung uh, kukontra po ang uh, Department of uh, Finance uh, reduction ng premium contribution. But sana uh, PhilHealth, eh, pinaglaban nyo. And even the even yung former president, uh, C E O ninyo, si uh, Mister Ledesma, Mister Boy Promise. He promised, sabi niya, he will re- recommend to the to the executive department na uh, babawasan yung uh, premium uh, contribution. At ngayon, isinabatas natin, uh, may bill tayo rito. Sana suportahan niyo naman uh, po. Hindi naman siguro mababawasan ang inyong serbisyo uh, dito dahil malaking bagay po ito sa mga kababayan natin. Ang layo pa po ng full implementation ng U H C. Sabi ko nga, lessons learned tayo dito sa PhilHealth na kaysa patulugin ang pondo, ibalik nyo na lang po sa, sa mga kababayan natin sa pamamagitan ng mas mahusay na serbisyo. Kung utos po ng uh, Korte Supre- Suprema na ibalik ang inilipat na pondo, uh, dapat wag ninyo itong sayangin at gastusin nyo po ito para sa mga pasyente. Tandaan, tandaan nyo po, pera po ng taong bayan. You must act with an extreme sense of urgency dahil buhay po ang nakataya dito. Why I laud PhilHealth for uh, delivering most of its commitments, including, salamat no, sa including uh, the fifty percent increase in case rates. This may not be enough. Sabi ko nga kanina, fifty percent ng fifty, uh, fifty-seven thousand, eighty-five thousand pa rin, less than one percent ng ten million kung sakali yung tinutukoy nating uh, kaso na tinaasan nyo ng fifty percent. Recently, it was reported with the rising cost of medical supplies. So kahit taasan nyo po ang inyong, inyong uh, case rates, a majority of private hospitals have begun implementing a fifteen percent increase in the hospitalization rates. Kaya naman dapat pag-aralan ng PhilHealth kung paano po kayo makasabay ang inyong mga benepisyo sa actual hospitalization costs. We also urge uh, PhilHealth to look into other packages that must be developed and enhanced. Ang dami pong uh, sakit na dapat ninyong pagtuunan ng pansin, like uh, mental health packages, considering that according to a recent study, mental health of Filipinos worsened in two thousand twenty-four. It is important to ensure that all members are informed of the benefits they are entitled to. Even more important is letting Filipinos know that they are members of PhilHealth. Kaya patuloy nating isusulong yung uh, sana po yung uh, inyong uh, I D na i-issue po before uh, matapos ang uh, taon. Ma, uh, matuloy po itong inyong uh, ipinangako na magtuloy-tuloy inyong pag-issue ng I D, identification or I D para alam ng mga kababayan natin na membro po sila ng uh, PhilHealth. Sa ilalim ng U H C or Universal Healthcare Act, lahat ng Pilipino ay miyembro ng PhilHealth, kaya importante na malaman ng mga Pilipino ang kanilang benepisyo. Napaka-importante po yung benepisyo alam ng mga kababayan natin para kampante po sila at hindi sila matakot magpa-hospital o magpa-check up man lang. During the previous hearing, PhilHealth reported that only twenty-eight point or almost twenty-eight million out of one hundred fifteen million Filipinos registered in the Konsulta program. Malaking tulong po kung may pinanghahawakan nga po sila na proof na miyembro po sila ng PhilHealth o nakapagrehistro na po sila sa e-Konsulta program. Andyan naman po yung mga pasilidad ng D O H, yung mga H P E P na pinapatayo, pwede nyo naman pong i-tie up yan sa inyong uh, e-Konsulta program. Andyan rin po yung mga bukas program ng uh, D O H. Sana po mapakinabangan po ito ng ating mga kababayan through e-Konsulta. Ang mahalaga po, maging panatag ang ating mga kababayan na tuwing sila po ay magpapa-hospital, eh andyan dyan po ang PhilHealth na kanilang masasandalan. For this reason, I filed Senate Bill two nine eight three mandating PhilHealth to provide its members with proof of identification or I D. Kahit anong I D po. Murang I D, importante po. Meron lang po silang maipakita or even tie up with the national I D system. We will also continue to discuss in this hearing the developments in our goal of making medical assistance more accessible. Part of this effort is the Malasakit Centers. We started it, no, in twenty eighteen at naging batas po ito noong twenty nineteen. It's a one-stop shop para po ito sa Pilipino. We have also uh, The, another uh, issue. The Philippine Hospitals Association of the Philippines has expressed worries following the delayed payments under the medical assistance to indigent uh, and uh, financially incapacitated patients or M A I F I P program after some politicians sponsoring medical assistance were voted out of office after the two thousand twenty-five elections. Maaring sagutin niyo po ito uh, na marami pong mga delayed payments. Bakit, uh, ano bang rason ninyo? Anong delays? Tapos ng uh, eleksyon, kailangan ba bang matapos ang eleksyon bago sila ma mabayaran? Bakit nakas uh, bakit kailangan haluan ng uh, politika ang pagtulong uh, sa ating mga kababayan? Paalala ko lang po sa D O H na huwag po gamitin ang uh, medical assistance uh, sa politika dahil karapatan po yan ng Pilipino. Pera po ng taong bayan yan. Marami ding private hospitals ang nagrereklamo dahil uh, wala pa raw pong pondo binababa at binabayad sa kanila under the M A I F I P uh, program. Sa D B M, maaring uh, sagutin niyo po ito. Baka mamaya magtuturuan na naman kayo, parang ping-pong na naman itong sagutan natin. D B M, D O H, D O H, hindi pa nag-issue ng S A R O, hindi pa nag-issue ng N S A. Ano ba yan? Hindi niyo naman pera yan eh. Pera ng taong bayan yan. Alam ko, hindi mo masasagot na baka nasa uh, yung mga higher officials po ang makakasagot niyan. Pero pakiabot, pakibulong na lang po sa sa kanila, sa mga boss ninyo. Sabi niyo, "Sir, ma'am, hindi niyo naman pera yan. Bayaran niyo na yung mga utang ninyo at para makinabang naman yung mga pasyente natin, mga kababayang mahirap." We also committed to make this hearing as a platform and avenue for our healthcare workers to voice out their concerns. Maraming salamat po sa D B M, in fairness, at sa D O H. Last year, after thirteen hearings, finally, nabayaran po ng uh, yung twenty-seven billion yung health emergency allowances ng ating mga health workers. Services rendered po yan, pinagpawisan po yan, pinaghirapan po yan ng ating mga health workers. Sila po ang hero ng pandemya. Hindi natin mararating ito kung hindi po dahil sa, sa kanila. Ibigay po what is due. At habang nandirito pa rin sila, hindi sila nakontento. Gaya na sinabi ni Usec Bravo, eh naingga, naengganyo sila eh. Na-encourage sila to, to uh, submit more appeals or claims. Eh kung totoo naman, eh bakit hindi nyo bayaran?
Kaya I'm appealing to D B M, kaysa unahin nyo yung mga unprogrammed uh, funds, uh, projects, na alam naman nating hindi ang mga mahirap ang makikinabang. Unahin yung bayaran yung mga appeals ng health emergency allowances. Yung mga health workers natin na nagsakripisyo at nakipagpatayan sa atin ng panahon ng pandemya. Kung totoo naman na talagang pinaghirapan nila at nag, pinagtrabahuan nila, sana gawan niya po ito ng, uh, ng, ng paraan. I'm appealing once again. This is the fourteenth hearing about uh, the H E A uh, di, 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 dito po sa Committee on uh, Health. Nananawagan po ako kung may savings kayo, meron kayong uh, pwedeng pagkukunan, alam kong kaya nyo ang uh, gawan ng paraan yon. Basta importante, legally, meron pong uh, basis, ay dapat pong uh, bayaran ito. Kung may uh, talagang gustuhin, may uh, paraan. Pero kung ayaw, may dahilan. Kaya nananawagan po muli ako sa D B M, sa D O H, na gawan niyo po ito ng uh, uh, paraan. Kaya po tayo uh, naririto ngayon. We would also like to be updated regarding the reports of uh, recent spike in COVID nineteen cases in Southeast Asia and the reported increase in monkeypox uh, cases. Additionally, the D O H recorded four hundred twenty-six deaths in two thousand twenty-four due to uh, rabies. Ito po yung gusto rin pong pag-uusapan ni Senator Raffy Tulfo. For uh, two thousand twenty-five, the agency has recorded fifty-five rabies uh, cases from January one to March one. I have previously raised my concern on this and strongly urged the D O H to intensify its uh, anti-rabies uh, efforts, particularly its uh, vaccination uh, campaign across the country. Would al-, also like to discuss this further in our hearing uh, uh, today. Ito pong monkeypox, dapat po maintindihan rin po ito ng ating mga kababayan kung paano ba tayo ma- maaring mahawa at paano natin ito mapipigilan. Huwag natin antayin na kumalat po ito. Alam naman natin na minsan nagiging kumpiyansa tayo, pero kung mapipigilan natin sa lalong ma-, madaling uh, panahon, ay huwag po itong kumalat at huwag na po umabot sana sa isang uh, uh, pandemya muli. Lessons learned po tayo. Uh, dapat po'y uh, unahin natin parati ang uh, uh, prevention.